Anyway, mas inspired din daw ngayong magtrabaho si Cesar, lalo na't maganda na ang relasyon niya ngayon sa kanyang mga anak. At sa katunayan, may pinaplano daw siyang pelikulang kasama ang anak na si Diego. Yan, panoorin po natin ang V T R.
Morning when you wake up, na nararamdaman mo na yung kapayapaan and uh, and uh, ang sarap yung kasama mo na sila, kaakbay mo na sila sa mall, sa restaurant, everything. Nagagawa. Well, sa ngayon dahil nag-aaral sila and uh, may trabaho din, lalo na si Angelina, aside from her school, may may mayroon siyang mga work as an actress, as a singer. So, weekends, church. Ayan, pag ano, pag mayroong occasion, ayan, nakikita kami. But we text each other all the time. Message. That's my dream. Just like with Diego, nakatrabaho ko si Diego, tuwan-tuwa ako talaga. Sabi ko, eto na yung ano, uh, isa sa mga ultimate uh, dream ko, makatrabaho yung aking mga anak. Kasi Diego, nakatrabaho ko na. Pero, isa pang gusto ni Diego rin na mangyari, ako rin, gusto ko rin, makastar, makat, ma, makasama ko siya, action film. Kasi dream niya yun eh. Gusto ko yun. And uh, meron na po akong hinahandang kwento para sa amin dalawa.
Ayan, gaya nga nasabi ni Cesar Montano, nakatrabaho niya ng anak niyang si Diego doon sa pelikulang Made in Malacañang na gumanap po doon si Diego bilang si Bongbong Marcos. Made in Malacañang, di ba?
Made in Malacañang ba or Martyr?
Made in Malacañang tsaka Martyr or Murder kasi
Martyr or Murder?
Sequel, oo.
magkasunod.
Oo.
Puso mo, magkasunod. Made in Malacañang yung una.
Oo, sila pa rin kasi yun eh.
Tapos, syempre, kapag ka-sequel, anak pa
Oo.
Mm-mm.
rin niya si Diego, anak pa rin niya si Christine Garcia, ay, Christine
Reyes.
Sinong Christine Garcia?
Reyes. O, yun yun. Martyr, Made in Malacañang una, sequel, Martyr or Murderer.
Pero ang gusto ni Cesar, makasama siya sa isang action
Correct.
Hindi talaga magkaka-eksena
film.
Na sila
No?
sila.
na.
Action film.
Oo.
Pero may eksena na sila Made in Malacañang yung parang, oh, alam mo, na parang hindi mo ako talagang tinuturing na anak, parang wala kang tiwala sa akin, di ba, yung kakayahan ko, di ba?
Diyos ko. Gumalaw itong floor?
Di ba hindi?
Oo.
Di ba may ganun sasabihin din Malacañang na parang si Bongbong parang hindi ganun kalaki ang tiwala sa kanya nung nasirang Ferdinand Marcos.
<laughs>
Parang ganun, di ba sa movie?
Mm-mm.
May confrontation scene siya na nakakaya talagang umiyak ako nung napanood ko yung movie. Ang ganda ng Martyr or Murderer.
Mm-mm. Pero
Yung story niya.
Ganon?
nakakatuwa at itong si Cesar, eh, okay na okay na siya sa kanyang lahat ng mga
Correct.
Alam mo, it started nung napatawad siya ni Ni Sunshine Cruz, di ba?
anak. Mm.
Oo.
It started kasi parang si Sunshine natanggap niya na talaga na okay na sila ni Cesar.
Correct.
At kaibigan na rin niya yung
Mm.
Kaya asawa, yung wife, oo.
kasalukuyang wife ni Cesar, di
Pero
Oo.
ba?
maganda rin, naging okay na rin sila nitong si Diego kasi dati, may sama ng loob si Diego kay
Oo. Loob.
Oo, grabe ang mga sinasabi ni Diego
Cesar.
At ang
sa kanya.
Oo.
napagdaanan din naman ni ano, nauwi pa sa mga demandahan, napagdaanan ni ni Sunshine, yung tatlo niyang anak, di ba?
Oh. Mm.
Oo.
For a time, nalayo sa tatay nila, di ba?
Correct.
Ang daming intriga, di ba?
May mga, correct.
True.
May malalang issue pa, pero ayoko na lang banggitin ulit, di ba?
Oo. Correct!
Tungkol sa mga anak, di ba?
Oo, oo.
Mm.
Pero maganda, all's well
Wag mo na lang banggitin, di ba?
Okey na.
that ends well.
Yes.
Oo, ah, oo.
Yan, talagang ganyan, di ba? Yung tatay niya, nag-reach out na rin sa anak, di ba?
Mm.
Ay, si Diego yata nag-reach out kay Cesar, kaya sila nagkaayos, di ba?
Mm. Ang nakakatuwa, yun ang sinasabi natin sa showbiz. Tulad din ni Pokwang at saka yung ano, 'di ba, si si Lee, 'di ba, na galit siya for now.
Si Lee.
Pero hindi natin alam na paglaki ng bata magbago.
Oo.
Like Jacqueline Forster tsaka si Benjie Paras, 'di ba?
Oo. Mm.
Mm.
Na nilayo rin, 'di ba, ang mga anak si si Kobe tsaka si Andre, 'di ba?
And i, correct. Na kahit yung dalawang anak dati galit sa mami nila kay Jackie Forster, may issue din kung bakit galit, di ba?
Oo. Correct. Oo. Correct,
Oo.
Di umano, di umano, di ba?
correct. Oo, yun ang nakakatuwa.
Pero talagang ano, maghihilom ang mga sugat
Oo.
Sugat.
pagdating ng panahon.
Correct.
Yes.
Ayan nga ang kasabihan, time heals all wounds, di ba?
Heal. Yes.
Yeah.